May mga nakuha dyan ng bungo ng tao.
Bungo, na, bungo ng tao.
Andito nga tayo sa katimugang bahagi ng Luzon, ang Bicol Region. Bisitahin natin ang Legazpi, isang first-class component city at capital ng probinsya ng Albay. At dito mo nga matatagpuan ang isang iconic na bulkan, ang Mayon Volcano. At dahil nandito na rin tayo sa Legazpi, daanan natin ang isang Japanese tunnel na matatagpuan sa isang paanan ng bundok, ang Ligñon Hills.
Uy, nagulat ako dito ah.
Puntahan natin at alamin natin ang hitsura nito.
Isang magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon T V. Isang panibagong araw at isang panibagong vlog na naman ang gagawin natin. Bago nga natin i-explore yung kagandahan ng Mayon Volcano, dahil binigyan tayo ng isang magandang panahon ngayong araw na ito, ay daanan muna natin ang Ligñon Hills bago nga tayo magpunta ng Mayon Volcano, sapagkat meron tayong napansin dito na isang Japanese tunnel. Ah, uh, meron tayong nakausap na meron daw daan doon at meron dito. So dito tayo papasok. Tara.
Mga Kamindorayon T V, ito yung daan papuntang tunnel. Kailangan nating mag-hiking pero hindi naman ganun kataasan. At nagpapasalamat tayo ng marami dito sa grupo na ito na papasyal din dito nga sa tunnel at meron tayong kasabay. Kanina pa tayo nag-aantay ng guide para tayo ay may makausap dito sa itaas pero wala tayong makita. Ang nakausap natin kanina ay yung tao dun sa may bababa na meron ding idea dito sa tunnel na ito. Una, napansin natin dito sa lugar na matataas na yung damo, tanda na napapabayaan na ang lugar na ito. Tatlo yung pasukan pero yung dalawa kailangan mong gumapang bago makapasok sa loob ng tunnel.
Para dun sa ating mga Kamindorayon T V at iba pang mga viewers na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa ibaba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa iba pa nating mga vlogs.
Kung nakikita ninyo ito mga Kamindorayon T V, ito yung replika ng eroplano ng Hapon na katulad na katulad noong ginamit nilang pandigma nga dito sa Pilipinas noong nineteen forty-one.
Para dun sa ating mga viewers at mga Kamindorayon T V na wala pang idea sa Japanese tunnel, ito ay ginagawa ng mga Hapon para pag-imbakan ng mga baril at bala at iba pang mahalagang bagay na gamit ng mga Hapon. Pero ito ay ginagawa sa pamamagitan ng kanilang mga bihag ng mga Pilipino noong panahon ng digmaan. So mga Kamindorayon T V, andito na nga tayo sa lugar mismo ng Japanese tunnel at ayon dun sa ating nakausap kanina, hindi na safe pasukin ang tunnel na ito dahil nga baka may mga naninirahan na ditong ahas at kung ano-ano pang hayop ang pwedeng kumagat sa atin sa loob. Kaya lang andito na tayo at hindi tayo papayag na hindi natin masilip at maipakita ko sa inyo kung ano ang kondisyon ng tunnel na ito, sapagkat marami-rami na rin naman tayong napuntahang tunnel gaya ng tunnel ng Davao, tunnel ng La Union, Baguio, pero sa lahat ng ating napuntahan, ang tunnel ng Davao ang isa sa pinakamaganda. Sa nakikita kong tunnel na ito ay para tayong talagang papasok sa isang yungib. Tara, pasukin na natin. Gaya nga ng ating inaasahan mga Kamindorayon T V, pagpasok pa lang natin sa lugar na ito ay isang malamig na hangin ang aking nararamdaman. May mga uka ang tunnel na ito gawa siguro ng ulan, pumapatak dito sa baba at dala na rin ng katagalan na ng tunnel na ito. Pasukin na natin itong tunnel hanggang dito sa may pinakang loob na ito. Parang may napapansin akong isang taong nakatayo dito mga Kamindorayon T V. Kagandahan lang, tumatayo yung aking balahibo. Talagang nakakatakot dito sa loob ng tunnel. At ito nga yung ating napansin dito sa may parang anino nga itong isang estatwang ito na ginaya nga sa isang sundalong Hapon na nakatayo dito mismo sa loob. Talagang parang maramdaman natin ang presensya ng sundalong Hapon dito nga sa loob ng tunnel na ito. Hindi ako gaanong makakatagal dito. Tumatayo yung balahibo ko dito mga Kamindorayon T V. Uh, dalawa yung labasan dito. Yung dalawa hindi natin pwedeng labasan kasi nga uh, mababa na, siguro dala ng ulan iyan. Pwede yung, pwedeng tayo lumabas dyan, gagapang ka dahil hindi siya ganun kataasan. So kung dito tayo lalabas sa ating pinanggalingan dahil ito lang yung medyo mataas-taas na bahagi ng tunnel.
So pagkatapos nga nating i-explore yung Japanese tunnel dito sa taas, aakyat naman tayo at maglalakad. Titingnan natin yung view deck kung ano yung hitsura sa itaas. Tara!
Kami Mindorayon Minions.
Pagkatapos nga ng ating ilang minutong pag-akyat dito sa lugar na ito ay isang magandang pasyalan ang bubungad sa inyo dito sa may pinakang itaas na ito na mapapansin at makikita natin yung ganda ng Mayon Volcano sa lugar na ito. At kapag ka nandito ka sa lugar na ito ay makikita mo rin yung kabuuan ng lugar ng Legazpi. Pagkatapos dito mga Kamindorayon T V ay ating kakausapin o ating kakapanayamin yung ating isang nakilala dito kanina para malaman natin kung ano ba yung nakuha dito sa tunnel na ito, dahil ang bawat tunnel ay merong kanya-kanyang kwento. Alamin natin ang kwento ng tunnel ng Japanese dito nga sa Legazpi City ng Albay.
Brad, anong pangalan mo?
Bong Rempillo.
Matagal ka na ba dito sa lugar?
Ah, twenty-three years, twenty-three years na.
twenty-three years ka na dito. Meron lang akong itatanong, ano yung nalalaman mo tungkol dito sa Japanese tunnel ng Legazpi?
Ayon sa nalalaman ko, ano, may mga nakuha dyan ng bungo ng tao, tapos, oh, tapos yung mga bala.
Bungo, bungo ng tao. May mga bala na nakuha.
Oo.
Ano pa yung nalaman mo na nakuha dyan sa tunnel na yan?
Sabi-sabi nila may nakuha rin daw yung parang yaman.
Kayamanan, parang ginto.
Sabi, nadinig ko lang.
Nadinig mo lang. Kasi sa, sa bagay, marami rin naman ang, ang mga tunnel na talagang may nagsasabi na mayroong nakuhang kayamanan. Kamukha nung tunnel doon sa Bamban Tarlac.
Hmm.
So narinig mo lang din yon.
Narinig ko.
Ang nakuha dito ay bala, mga bungo, bungo ng tao.
Wala, mayroon pa dyan.
Bungo ng tao marami. Oh, parang ano, may hukay doon sa pinakang itaas.
Kasi nung ano, nung una pa lang ako dito, marami talagang bungo.
Mm. Bungo ng tao.
Oh, tapos may mga estatwa nga dyan na may mga bala pa.
Oo.
Oh, yun, na- nakita ko yun.
Yun, no, mga anong nine, anong year yun?
Mga two thousand two.
two thousand two. Ah, medyo mata.
two thousand two kasi napasyal na ako dito.
Nakita ko yung tunnel doon, parang hindi na siya gaanong maintain. Hindi ba na-maintain ito?
Kasi po, ano, nag-lockdown.
Mhm.
Hindi na masyado na-maintain.
Ah, hindi na na-maintain.
Tapos natapos na yung kontrata nung nag-arkila.
Kaya parang napabayaan na.
Parang ganun.
Oh, okay. So Brad, maraming salamat sa info mo ha. Thank you. Thank you.
So mga Kamindorayon T V, yung ating nakausap o yung ating nakapanayam dito ay mayroong dalawampu't tatlong taon nang naninirahan dito sa lugar. Kaya naikwento niya kung ano yung nakuha dito sa loob ng tunnel ng Japanese dito nga sa Legazpi, Albay.
So mga Kamindorayon T V, naipakita ko na nga sa inyo kung ano ang hitsura ng Japanese tunnel dito nga sa Legazpi City. At nakita nyo naman yung loob ay hindi ganun kagandahan katulad nga nung ating ipinakikitang tunnel nung mga nakaraan. At winarningan pa nga tayo doon sa baba, baka raw may ahas na. Pero pinasok pa rin natin. At dito nga natatapos yung ating pag-explore dito sa Japanese tunnel ng Legazpi. Kung nagustuhan nyo yung aking vlog, paki-like, paki-share at paki-subscribe na rin. Maraming salamat.